Bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Sino mang lalaking nakakasumpong ng asawa ay nakasumpong ng mabuting bagay at nagtatamo ng lingap ng Panginoon. At sinabi ng Panginoon Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay mag-isa, siya'y ilalalang ko ng isang katulong niya. At hinulugan ng Panginoon Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki at siya'y natulog. At kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoon Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae, at ito'y dinala niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at makikipisan sa kanyang asawa, at sila'y magiging isang laman. Sapagkat ang babae na may asawa ay itinali ng kautusan sa asawa samantalang ito ay nabubuhay. Datapwat kung ang asawa'y mamatay, ay kalag na sa kautusan ng asawa. Bakit kami pinabayaan ng Diyos? Dumaraing kayo. Sasabihin ko sa inyo kung bakit. Dahil nakita ng Panginoon ang inyong pagtataksil nang diborsyuhin ninyo ang inyong asawa na naging tapat sa inyo sa loob ng mga taon. Ang mga katuwang na inyong ipinangakong mamahalin at iingatan. Pinag-isa kayo ng Panginoon sa inyo-inyong asawa. Sa matalinong panukala ng Diyos nang kayo'y magpakasal, kayong dalawa ay naging isang tao sa kanyang paningin. At ano ang kanyang hangad? Mga anak na makadiyos mula sa inyong pagsasama. Bantayan ninyo kung gayon ang silakbo ng inyong mga damdamin. Manatili kayong tapat sa inyong asawa ng inyong kabataan, sapagkat sinasabi ng Panginoon Diyos ng Israel na namumuhi siya sa diborsyo at malulupit na tao. Kaya, pigilin ninyo ang silakbo ng inyong mga damdamin. Walang dapat makipagdiborsyo sa kani-kanyang asawa. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.